Akong ginawang mali. Pero kung sa tingin nila meron man, dalhin nila kung saan, dalhin nila sa impeachment, dalhin nila, dalhin nila sa korte, uh, sasagutin namin. Um, mm, yun. Wala, y- kaya ako very casual kasi masasagot ko kasi lahat eh ng uh, sasabihin nila. Minsan lang, hindi ako nagsasalita. Uh, kaya mukha siyang walang sagot kasi minsan ayoko na rin na uh, magsalita kasi nakakapagod na sila. Nakakapagod yung galit nila actually. Yun yung uh, nakakapagod. Uh, pero kung kung meron kayong kaaway, maasahan ako. Tawagin ninyo ako. Basta away, maasahan talaga ako. Thank you.